Tugma naman ang kumalat na larawan ni Carlo at Charlie nakuha sa Binondo sa comment ng isang female netizens. Komento ang netizen sa recent I G post ni Trina. Bungad nito, "Hello, I saw the couple with your kid at Binondo. Just now, Charlie is carrying MITHI." Sabi nito, hindi niya nakunan ng larawan ang grupo ni na Carlo at Charlie dahil nakakahiya. Pero tugma ang paglalarawan niya ng outfit nila Carlo at Charlie sa napost na picture. Sumunod dito ay nagkaroon ng discussion ang ilang netizen sa comment section. Pahayag nila, huwag nang masamain ang sitwasyon at huwag nang haluan ng malisya. Carlo ang tatay pa rin ni MITHI kahit hiwalay na sila ng ina ng bata. Ang larawan ay patunay ring may permiso ni Trina para makasama ng kanyang anak ang ama at ang asawa nito. Wala namang sagot sa mga ito si Trina. Narito ang mga komento ng mga netizen.